Yan, meron naman tayo natulungan mga ka-F X.
Laki talaga, no?
Nag-rescue tayo ng mga aso, mga anim. Na inapawis ito.
Tawag namin Kuya Dog.
Oo, no, ito natin natin.
Sana
Yan ang mga na-rescue natin, mga aso, mga ka-F X. Ayan.
Yes?
Ito, tsaka yung isa. Yun, yung aso.
Yes?
Yung aso. Mga aso. Ma-rescue natin mga ka-F X. Napagtulungan ng ating barangay, no? Kami po ang barangay Pasong Kawayan two ng General Trias po, mga ka-F X, no?
Yes, ah.
Ito po yung si Mami nag-adapt po ng aso mula sa ating dog impound, no? Ang mga aso po na na-rescue po natin. Dadalhin po natin sa doon sa may nag-adapt na si ma'am sa may bahay po nila. Ayan. Isa naman pong mission accomplished mula sa ating pamunang barangay Pasong Kawayan two sa pamumuno ng ating mahal na ama ng Pasong Kawayan two, Kap Mario Amante at ang kanyang mga kagawad.
Lang ako ng ganyan
Kagawad Efren Amante, Lisa Grubay, Jeff Flores, Jeff Katapang, uh, Kagawad Sinsay, Kagawad Jolly Luneta, at eh,
Saan lang ako magkaya? Alaya na kayo. Parang sakal na sakal naman.
sa ating mga tanod, no?
Hindi,
Po.
nakahilat kasi siya.
Oo.
Nakahilat, yes. Ayaw pabilawin ng ano.
Ayan.
Ay,
So, ayan mga ka-F X, ito yung nasave natin mga dog, no? Na dito, dali natin sila sa tamang shelter, mga daming aso. Grabe, oh. Parang kala mo mga ano eh, ano, mga kambing yung mga aso, ang dami, oh. Dami mga ka-F X, oh. Oh. Dami. Ang lamig dito, ang daming aso doon mga ka-F X, oh. Ito yung pinaka ano, ah, shelter ng mga dog. Ah, dito sila nabubuhay talaga ng malaya mga ka-F X, oh. Ganda rito mga ka-F X.
Ah, yun. Dumudungaw pa, oh. Nakikimarites pa yung ibang mga aso kung sino yung mga kasama nila, oh. <laughs> Alright, ano. Si sir. Okay, sir.
May kanin, kanin.
Oh, baba na ako.
Tanggalin muna natin.
Ito yung galing, oh, meron pong ano.
Eh, ito, nakaano naman.
May lahi itong isang aso na to.
Tanggal naman tong isa. Tanggal naman ito.
Oh, mga F X.
Yes.
<coughs> Hindi na ako nakarating dito. Ang dami <laughs> nakakatuwa. <laughs> Hmm. Halo-halong aso, dami. Mga aso. Dami pa rin sa loob, oh. Ang saya ng mga ano, ang saya ng mga aso. Mabait sila. Hmm, mga aso. Yan, binababa na eh.
Ano, paano pa ako doon sa ano doon? Buntis ba yan? Buntis. Parang buntis. Parang buntis siya. Baka may stress na ikaw na may
Kayo din lang, kayo din lang yan.
Isama nyo na doon. Kit, tulungan mo sila.
Dami, no? <laughs> Nakakatuwa yung mga aso. No? <laughs> Ang dami pa rin sa loob, oh.
Nasa three hundred yan.
Oh.
Ay, ito, ito, hanggang doon ako ang may-ari niya. Shelter din yan sa kabila.
Oh, kayo talaga, sir, yung pinaka nag-adapt.
Ako ang may-ari dito.
Kayo nagpapakain din po. Oh, napakabait ni sir, no?
So, every day, kailangan ko ng seven thousand para lang pakainin sila.
Wow. Napakabait ni sir, oh. Shout out sir, sir.
Kaya lang, naiinis ako pag inaapi nila yung aso.
Oh. Ah.
Lahat yan ay mga minaltrato.
Oo. Oo nga eh.
Para dyan, ano, may tinaga, may binuhusan naman sa tubig, may nabundok.
Oo nga. Oo, ganun nangyari sa may aso ko yun. Binuhusan naman. May nilason pa nga yung aso ko eh.
Kano dito, magkano daily expense nyo?
Sayang.
Daily expense nyo, magkano? Ano nga po? Daily expense. seven thousand. Kasi ang isang sakong dog food ay one five. So, apat na sako ang kailangan ubusin nila in a day.
Okay na po. Bye-bye.
Video mo, video mo.
Eh, eh, who let the dog out?
Kaya,
Up, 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 up. Who let the dog out? Up, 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 up. Ang daming dogs.
Sige, picture kita.
Ayan guys. Pauwi na kami. See you soon mga aso. Bye-bye sa inyo. Pauwi na kami. Ang daming aso, no? Thank you. Bye-bye.